Hi mga ka-farmers! Good morning! So fresh kay ko today. <laughs> And atong i-discuss is about sa vitamins and meds nga gihatag nako sa akong mga baboy. So kani siya based ni sa akong mga experience and um normally mga mang mo ask lang ko dito sa um Agrivet nga kung unsay akong pwede iturok sa akong mga baboy. So far okay man siya, effective gyud siya. So mag-start ta sa vitamins. So kani akong gihatag nga vitamins, normally mohatag ko ay mopalit ko aning dagko one hundred milliliters kay akong mga baktin is ay akong mga baboy like twenty heads. So mopalit lang ko aning dako kay mas tipid siya compared sa mopalit ka atong gagmay nga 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 tam, ah, nga vitamins. So ang brand ana niya is Neurovet. Neurovet one hundred milliliters. So imo lang ni siyang basahon ang instructions unsaon mo siya pag pag-inject. Sa ako sad na naka-learn ko na sa mga baktin starting pagpalit nako kay mangutana ko sa tag-iya if unsa ilang mga gipang-inject nya. Ubahan labi nag kanang kuan di sila sure. So inig abot sa akoa, normally ako gyud siyang i-ask labi na purga. So purgahon nako and then dunganon nako ang vitamins og ang purga. So ang naka <coughs> sorry. <coughs> Ang mo nakabutang diri sa indication niya, multivitamin injection is indicated in the prevention and treatment of vitamin deficiencies in animals, particularly during periods of illness, uh, convalescence, and general unthriftiness. And then sa piglets, up to twelve pounds or nine kilos, pwede ka mohatag og zero point five to two milliliters. So, magpalit sa kag syringe ani. Pero ako, mopalit ko sa mga baktin, mopalit ko katong mga five milliliters or one milliliter nga syringe para dali ra siya ma-inject. So mo ni siya, nindot siya kay A, nya B complex, D and E. So mo ni kasagaran akong hatag sa akong baboy. So mangutana ka kung asa man sad siya inject, naa po na siya diri nakabutang. Then na may nasa siya yung mga dosage and administration. So this injection may be repeated at intervals of ten to fourteen days. Pero sa kuha, every fifteen days lang ko maghatag og vitamins nila. Then nakabutang ni clean the area of the injection site and swab with spi- with spirit. Ensure that all injection equipment is thoroughly clean and sterilized before use. Dayon, asa man nimo siya iturok? Atong i-check. Ako mag-check ko sa ako ang vitamins is ari sa lubot dapit sa kanilang sampot sa baboy. Pero ang nakabutang dinhi, um, by intramuscular or subcutaneous injection. So pwede siya dapit diri sa liog, kanang tunga diri sa kuan, ayaw lang pud nang dire diri dapit sa liog kanang mga tambok-tambok nila or sa muscles. Pwede sa lubot.
Imo na siya itusok. And then next is um aside sa vitamins nako nga magturok ko, labi na sa dagko, usay kay kapuya na mo ko mag-inject kay lihok kayo nya mahadlok sad ko ba. So kani akong gamiton everyday, Pasimix. Mapalit nimo siya sa Agrivet, four eighty-five pesos. Dayon daghan na ni siyang so, uh, iyang formulation sa Pasimix is each one kilogram contains not less than, so daghan kay na siya diha, oh, naka-indicate mga vitamins niya. So basahon lang na nimo. And then napod siya sa poultry, I'm sorry, sa swine, meaning sa mga baboy, og preventive siya, mix two to four kilograms of feeds for two to four uh, tablespoons for three to five days, three to five days. Treatment, pero ako every other day maghatag ko ani akong ihalo sa mga pagkaon sa akong baboy. To make sure nga di siya magsakit-sakit. And then og maablihan na nimo siya, imo lang siyang iana, then i-make sure lang nga dili nimo siya painitan. So mura na siya. Next is Ivermectin, one hundred milliliters sa na akong gipalit. Nganong one hundred milliliters? Because kanang daghan kog mga baboy. So mo na akong pampurga ni siya. So Ivermectin Genvet Ivermec one hundred milliliters. Nasad ni siya um mga kuan diri, normally kung ing-ani imong pampurga is subcutaneous na siya ari diri sa liog. Imo siya itusok kada purga. Ako magpurga ko sa akong baboy every time ko mag-transition of feeds or mag-trans mag, mag from pre-starter to starter, <coughs> dayon starter to grower. So before ko mag-transition or maghatag nila grower from starter, mag-inject ko, then three days after una ko pa ko mag-mix. Start na ko mix para dili sila magkalibang. Now in case og magkalibang gani, hindi ni siya mauyon pa kay nagkuan ka, um pwede ra ka mo gamit ani. This is Apralite. So nakabutang sad niyo mga indication and dosage nga imong ihatag sa imong mga baboy. Basaha lang. Sa kuha pag grabe na gani jud ilaha nga kanang mag-igit jud sila, ako ibutang silang lawog for three days. Pero so far ma-okay man pud gyud sila, mugahay lang tayog balik di na sila mag-igit. So kanira, it's either ibutang nimo sa lawog or ibutang nimo sa tubig nga ilang imnanan. Imong isagol siya. Nasa din siya instruction, pilay isukod niya, so basahon lang gyud nimo sa luyo. See, nana siya yung mga instructions diha. And then now in kaso imong baboy is magsakit, like naluya, dili mo kaon, kanang ubhon, siponon, hilanat, kanira siya. Kani, mo ni akong gigamit sa Rubina, Robipenstrep. Dako gihapon, one hundred milliliters gihapon ni siya, good for fifty doses. Nagkuan ko, nag Nagbutang ko ani labi na gilantan ako mga baboy nya magluya di mo kaon. Kani ra gyud imong iturok. Still ari nimo siya iturok sa liog. And then also before ka mo kuan, i-read sa gyud nimo ang instructions diri para at least sakto imong maturok. Depende sa na siya sa pila ka kilo imong baboy ug pila ka M L ang imong angay iturok niya. Now, oh, kani siya, mo ni siya. So, nani siya, murag i-mix nimo siya, kani siya ang sudan niya powder, na siya murag water nga, unsay tawag ana ganin niya. Kanang sterile distilled water. So, muna siya may tusok and then i-mix nimo, i-shake shake lang nimo siya. Kani after nimo magamit, if dili mahu mahurot, then pwede rin mo ibutang sa ref para at least dili gyud siya madaot. You can use it thirty days para sa imong mga baboy. Aban fourteen days na akong butang, pero sa ako so far kung thirty days imong ma-store, okay pa man siya. So mas better nga dako kay in kaso magkasakit-sakit imong baboy, mga baboy, magtakod-takod ra ba na kasagaran. So better nga imong injekan. So ako kung naa gani magsakit sa akuang mga baboy, like magluya, injekan na nako siya. Now, inig ugma magluya gihapon akong buhaton, injekan nako ang uban tanan for prevention nga dili sad sila magkasakit. So kanira Robipenstrep, hilanat. And then sa amoa sad, sa akong mga na-learn sad sa uban nga videos, if dili gani sa uban nga mga farmers, ang uban is pakaunon nila uling or liguon nimo siya og suka, labi na dapit sa ilang dughan, sa ilang ulo tanan, or mas maayo liguon jud nimo siya ang tibuok lawas kay maka, maka maulian siya. So, mo sad na experience na nako kay kapila ko namatyan og baktin, baboy, mura jud na ako ang gikuan. So far na nga okay man gyud sila. And then for dagko, for dagko nga kanang baboy, kanina kong gamiton, kani siya at least kanira akong ilis-ilisan mo palit, mapalit ra gihapon ni siya. Mapalit nimo siya sa Agrivet, mapalit ba nimo sa Shopee. Mas nindot siya sa online kay mas barato siya. So kanira siya, naa man ni siya iyahang sukod dinhi. So mo na imuha ko nun. So na-learn na lang jud nako ang pag-inject sa akong mga baboy because katong sa una maghuwat pa ko sa technicians. Unfortunately, kasagaran ang mga technicians busy. So dili nila ma-accommodate tanan. So ang ending, mamatay <laughs> na lang akong baboy, mamatay na ang baktin, di na ma-injectan. So na-learn ko, but first na akong <laughs> tusok ani, kani day dinhi dapat, kani siya nga part, make sure nimo nga huot siya, as in huot siya, para inig tusok nimo kanang mukuan siya niya, ibot sa nimo kay <laughs> ako pagtusok na ako, nilihok man ang baboy, so nahibilin siya ang <laughs> dagom kani. So pagbira na ako, lo, gahi jud ay siya. So better nga make sure nimo nga kani naka ana gyud gahi gyud siya nga nakasuntok dinhi. And imo ra ni siyang mangutana mo kung imo ba siyang ilisan permi, no, dili nimo siya ilisan permi. Ang kanira sterilize nimo, imong i kuan alkoholan nimo, imo siya kuan ang tubig, pwede nimo siya mabalik-balik. So mo ni siya ako ang gamiton.
Um, every time mag-inject ko sa mga dagkong baboy. Pero sa mga baktin, pagpalit ko katong gagmay nga syringe like one milliliter, five milliliters or katong pinakagagmay jud para itusok nimo, dali ra pod siya nya di kay sila masakitan kay gagmay pa baya sila. Mao man ni siya. And then if in kaso kay di mo kabalo mang-inject ani like this, inyong buhaton is mopalit lang mo ani Vitracin Gold. Ani siya Vitracin Ultima, Vitracin Gold. Kani ako ni siya gamiton if mag-ubo kong baboy. So since sachet lang ni siya kani, di kayo mo kun kaon kaunon na usahay lain man siguro ring lami, di sila ganahan. Pero mas nindot sad gihapon ibutang nimo sa ilahang feeds. At least mahalo kaunon nila. Bahalag ilang biyaan <laughs> kay batig lami, balikon gyapon nila kay gutomon man sila, so makaon ra gyapon ni nila. So imong butangan depende kuan, basahon na gihapon nimo ang instructions diri sa luyo. Nga imo siyang pakan, imo siyang ipainom. It's either painom nimo or imo siyang ibutang sa pasaw. Now, sa mga ka-farmers diya nga namoy ka-suggest nako ug unsay pay angay gyud nga vitamins ihatag nako, mga meds para sa baboy, since fattening lang man gyud ni ako tanan, please comment uh, ani nga video. And also if namoy mga pangutana, feel free to um, uh, put your comments down below and nako ninyo kung sa inyong mga questions at basin diay makatabang ko. So mao ra to mga ka-farmers, and next vlog nato is mag-check na ko sa akong mga um, for harvest nga aslonon uh, next week. Ako nang timbangon sila kung pila na sila ka kilo for two months. Tanaw na tong makaginansya bata. And then mo hatag sa ko ninyo information regarding sa akong mga feeds nga gipakaon, since karon nag try ko og lain nga brand to see if nindot ba gyud siya. Pero so far ang Uno Feeds na uyon jud ko niya. Nindot pa lang Ultra Pack. Ang Uno Feeds na siya mga prem, na siya premium nga feeds, mas lesser siya og price compared sa Ultra Pack. So mao ra to. Thank you so much mga ka-farmers and God bless.